Sino raw itong politiko na sekretong nagpakabit ng CCTV upang mahuli ang karelasyon ng kanyang misis? Ayon kasi sa nakalap ni Mang Teban, matagal nang hiwalay ang politiko at ang kanyang unang asawa. Pero muling lumutang ang issue kung bakit sila naghiwalay. Lihim daw na nagpakabit ng CCTV ang politiko sa studio ng kanilang bahay. May kinuha raw na dance instructor si Mrs. para turuan siyang sumayaw pero imbis na umindak, pagliyad ang natutunan nito sa boylet. Nakunan daw ng CCTV ang eksena at napanood ito mismo ng politiko. Halos maiyak daw sa galit ang politiko dahil hindi niya akalain na iiputan siya. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi niyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.